Mga kuys, good morning! Welcome back again sa ating YouTube channel. So, ako po ulit si KUYAJES MOTO. So, marahil na ito po sa mga upload natin. So, four T M X yung mga ginagawa natin, ano. So, ngayon naman, uh, change tayo ng, ano, ng subject natin. So, yung uso naman ngayon. So, gumagawa rin po tayo ng scooter. So, any type po ng Honda motorcycle, kaya po namin gawin dito. So, dahil sa madami lang request ng iba na T M X lagi yung naging content natin. So, ito naman, mag-click naman tayo. So, para sa mga nakaklik one two five, share nyo itong video natin. Bibigyan ko kayo ng tips. Papakita ko sa inyo kung ano nangyari sa motor na to. So, ito naman is about sa maintenance. So, kailangan, huwag nyo kalimutan mag-maintenance. Ano? So, mag-subscribe kayo, i-like nyo yung ating page, tapos i-share nyo yung video natin para for awareness sa mga nakaklik one two five. Although, madami nang gumawa. So, ito naman is, ano lang, for basic or standard na gagawin para hindi siya magkaganto yung motor ninyo, ano? So, sumunod tayo sa maintenance schedule. Alright? So, mga koys, ito na yung ating uh, nangyari sa motor ni Sir. So, shout out kay Pops, si Sir Robert ng Royal Star. So, <laughs> ito nyo naman, may belt na putol. So, ito ang mangyayari, syempre, kapag hindi tayo nakapag-maintenance na ayos, ano? Or hindi tayo sumunod sa schedule. So, may schedule po yung ating uh, dry belt. Every twenty-four thousand kilometers, magpapalit po tayo ng dry belt, ano? So, wag na nating intayin na magkameron ng biak na ganyan. Uh, tapos, maputulan tayo sa daan. So, napakamalas kapag napunta tayo sa lugar na walang mekaniko or liblib na lugar. So, maaabala pa tayo, no? So, ayan, belt. Wala na yan. Tapon na yan. So, hindi lang sa belt. So, yung lining po ng customer natin, hindi na po natin videohan kasi dala po niya yung lining. Ubos na po yung lining niya eh. So, inabot na po yung bakal. So, ang nangyari dyan, nadamay pati yung ating clutch outer comb. So, ito. Yan. So, hukay na po siya. Oh. Malalim na yung hukay niya. Yan. Pwede nyo naman, oh. So, dahil din sa poor maintenance, so, kailangan meron tayong standard limit. Meron siyang standard limit yung ating lining. So, pag manipis na siya, kahit hindi pa siya ubos na ubos, kailangan palitan na natin. Para hindi umabot sa ganito. Ah, ito nyo yung ano niya, yung bell, kung tawagin yung bell. So, meron na siyang bago. Yan, bumili na siya ng bago. Ubos, dahil sa lining. Isa pa, yung lining niya, malapit nang mapigtas yung pinagkakapitan ng spring. So, pag po kita natin medyo malalim na, palit na po tayo. Huwag na po tayong ano, mag-arimonhan, kumbaga. So, meron tayong budget. Ang motor naman, ginagamit sa panghanap buhay yan. So, kailangan inaalagaan din yan, ano. And then next, yung kanya po mga roller weights or bola kung tawagin, stock pa siya, oh. Correct pa. So, halos maabot na yung bakal. Ayan, oh.
Woo! Hindi na siya bilog. Meron na siyang kanto. So, yan. Meron din siyang standard limit. May sukat din yan. So, kailangan, or pag may kanto na, so, syempre sa mga walang panukat, kita natin may kanto na, palit tayo ng bago, no? So, meron na rin tayong bago niyan. May bago tayong roller weights. Yun. Original. Made in Vietnam. So, nasa magkano na yan? Yung dalawang yan, mahigit isang libo na yan. So, imbis na lining lang, pati yung clutch outer comb, nadamay. So, ito palang dalawang to. Mabigat na sa bulsa. Gastos malala. Isa pa yung ating drive face. So, no? Hanggang dito na lang nilalaro ng kanyang belt. So, dahil hukay na. So, for maintenance din ang dahilan niya. Ano? Ito, belt lang papalitan sana niyan. Nung binuksan ko, syempre tayo, standard tayo. Sinabi natin sa customer na sayang lang yung bukas kung hindi pa papalitan to. So, hindi, hindi dahil para sa makabenta kasi yung mga pyesang yan, hindi, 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 hindi sa amin binili. Sa ibang branch binili yan. Ano? Dahil yung ating parts custodian is absent ngayon. So, uh, drive face at yung kanyang movable drive face. Maluwag na yung collar. So, ang lakas na ng kalog niya. Dito, ayan ah. Napakalakas na ng kalog. At saka, alalim na rin. So, magpapalit kayo ng drive face, kailangan kasama yung asawa. Hindi pwedeng kabit lang yung idadamay nyo. So, kailangan mag-asawa yan. Ano? And then, yung lining, nasa, nasa kanya na. Dala na sir, naghahanap siya. Meron na tayong bagong belt. Yan. Orig din. Bagong belt. Nasa dalawang libo mahigit na yan. Kulang-kulang tatlong libo na yan. Tapos yung ating movable drive face. Yan, bagong-bago din. May kasama na siyang oil seal. Yung presyo nito, yung eksaktong presyo, hindi ko po sure kung magkano. At bagong drive face. Yun. And then meron din siyang bagong slider piece. So yun po mga yan, dahil lang po yan sa ating poor maintenance or hindi natin siya na may maintenance ng tama sa panahon. So yun po yung ating mangyayari sa motor natin. Sa mga nagtatanong kung ano bang mga, mga gamit lang ng gamit dyan, na basta yung motor, hindi na natin na may maintenance na ayos. So ayan ang mangyayari. Gastos, malaki.
So ayan, lilinisin. Lilinisin siyempre, sisibitin na natin. So yung mga spring naman niya, ayos pa yan. Ito pa yung stock niya. Tapos yung spring sa lining nakakabit pa. Tapos i-re-grease na lang to. Yung kanyang driven assembly. Driven face assembly, ano. So yun lang mga boys. Pagkakalas, pagkakabit, napakadami ng gumawa niyan. Kahit hindi ko naturo sa inyo. Ito lang is yung basic. Kung ano yung mga parts na madadamay kapag hindi tayo uh, nakapag-maintenance ng ayos. Ano? So ito na lang, pinakamalala. Yung clutch outer comb niya. So kung naagapan agad yung lining na manipis na, napalitan agad, hindi na magkakaganto. So yun mga kuys, hanggang dito na lang. Peace out. Pa-share and like po ng ating uh, video. And pa-follow po ng ating Facebook page. At pa-subscribe po sa ating YouTube channel. Malapit na tayo mag twenty K subscribers. Alright.